Mayor Benjamin Magalong. Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon na kanyang pagkakatalaga dahil dito aniya nabawasan ng bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya. Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na nakapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto. Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod. Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang special advisor ng ICI. Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang special advisor ng ICI. Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Jom? Jom, oo, nabanggit ba ni Mayor kung may kinalaman yung kanyang pagbibitiw dito?
Yes, I'm
Kasi may mga sinuspindi mga DPWH officials from Baguio City. May kinalaman ba ito dito o wala?
I mean, no, sa kanyang resignation letter na kinonfirm na din ng staff ni Magalong na private communication sa pagitan ni Magalong at ng Pangulo, hindi kasama yung mga nabanggit na resignation o suspension ng mga DPWH official dun sa kanyang letter ng dahilan ng kanyang resignation. Ang pinakapangunahin ditong sinabi niya ay yung pag-cast daw ng doubt sa independence ng ICI at nilinaw din niya na hindi niya pa napabayaan ang tungkulin niya bilang alkalde ng Baguio. Aniya, nangunguna pa rin o nasa sentro pa rin ng kanyang paglilingkod, ang kanyang paglilingkod sa kanyang mga nasasakupan at hindi kailanman napabayaan ng kanyang tungkulin habang naging special advisor nga siya ng ICI.
Okay. So wala pang kumakalat na balita dyan sa kinalalagyan mo kung sino ang posibleng pumalit sa kanyang pagiging special advisor ng ICI?
Ay patuloy pa rin nating hinihingan ng reaksyon ang Malacanang patungkol dito sa resignation letter sa resignation ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sa ngayon, naghihintay pa rin tayo ng comment mula sa Malacanang.
Yeah, okay. Sige, salamat.